Well, hindi gano'n kasi kalinaw kung ano yung
Hmm.
Oo.
preference ng presidente. Ang malinaw kumpara last year, na ang sabi niya ay, ah, yung CONCON ay hindi priority at, ah, wala sa timing.
Okey.
Ngayon, sinasabi niya na, ah, baka napapanahon na ang charter change.
Mm, take the lead, eh, sabi sa Senate, oh.
So so meron siyang kuwan, meron siyang tacit blessing. Ngayon ang ang problema ay sinasabi ni Senate President na ayaw daw niya.
Mm.
Siyempre hindi naman siya sasagot, 'no?
Mhm.
Pero ang tingin ko inoobserbahan niya. Ano ba yung, ah, ano ba yung una, mas feasible, ibig sabihin may chance na lumusot.
Mhm.
Ikalawa ay ano ba yung sup- ano ba yung, ah, public mood, 'no? Ano ba yung
Hmm.
Mhm, mhm.
pakiramdam ng mga ng maraming mga tao, ito ba ay, ah, positibo o negatibo? So tingin ko yung presidente, ah, ah, consistent sa kanyang character, 'di ba?
Oo. Mhm.
Sa kanyang personality, eh, hinihintay niya sino sa dalawang inisyatibo na ito ang magpo-prosper or susuportahan ng mas maraming tao.
Oo.
Tingin ko yun yung kanyang, ah, ah, pagsusuri, 'no, dito sa dalawang initiative niya.
Oh.
Pero kumpara last year, may blessing siya ngayon para sa charter change.
Oh, kahit na sinabi niya, Sec, 'di ba tinawag niyang divisive, masyado daw pong divisive yung People's Initiative.
Yes, yung P- yung P I.
That's not a no pa, uh, for you, hindi pa yun na outright no to People's Initiative?
Hindi pa outright no, pero mas, ah, kumbaga mas lamang yung Con-Ass at this point, 'di ba?
Ah, okey.
Pero ang problema sa Con-Ass kasi, 'no, makukuha ba nila yung two-thirds ng mga ng mga senador? Ang ang, ah, alam ko hindi pa.
Mhm, mhm.
Alam ko hindi pa nila nakukuha yung two-thirds.
Hmm.
So, kung ako si Senate Senator, ah, si Senate President Zubiri, yan ang ilalatag ko sa presidente. Nakuha ko na yung two-thirds.
Hmm.
Ibig sabihin pwede na tayo mag pwede na tayong mag-Con-Ass, 'no?
Oo, or hindi ko nakuha. Oo.
Yun yung kanyang pero ang balita ko, ano,
Ah. Hmm.
Hmm, sige nagbibinata ka, Sec, ah, oo.
balita ko
Ah, balita mo, oo.
<laughs>
Anong balita mo?
Pero pero ang balita ko ay hindi pa naaabot.
Hmm. 'Yan, 'yan.
Pwedeng trabahuhin 'yan.
Pwede pa.
Paano ang problema kasi sa Con-Ass, 'di ba, ay, ah, ah, laging ang ba laging bungguan diyan ay yung voting together or voting separately.
Or separately.
Sa People's Initiative kasi parang ang nakadikit, voting as one, 'no?
Oo.
Kaya siyempre ayaw ng sena- mga senador 'yan.
Hmm. Mm.
Pero kahit kasi para para kung sakaling mailagay sa agenda yung shift to a political system, kung sakaling malagay sa agenda yung, ah, i-a-abolish ang Senado, papalitan, gagawing
Mhm.
Hmm.
unicameral o isa na lang, eh, pwede nilang harangan, pwede nilang
Mhm.
Mm.
harangan. So nandun tayo ngayon diyan sa dalawa na 'yan na hindi pa total yung pag-reject ng presidente dun sa isa at mukhang ang pagkiling ayon mismo sa Senate President ay dun sa kanila, 'no?
Mm.
Pero tingin ko makikita natin 'yan in the next few weeks.